Natukoy na ang mga personalidad na idinmanda ng ina ni Sarah Lahbati na si Esther Lahbati. Idinimanda ng ina ni Sarah Lahbati na si Esther Lahbati si Cristy Fermin at mga co-hosts na sina Wendell Alvarez at Romel Chika. Mismong si Cristy Fermin ang nagbalita nito sa kanyang mga followers sa YouTube channel na Showbiz Now Na. Kung matatandaan, maraming espekulasyon ang lumabas matapos na magbahagi ng isang larawan si Esther Lahbati sa kanyang IG account kung saan makikita sila ng kanyang asawa na nasa harapan ng DOJ. Ang akala ng marami, gumawa ng hakbang ang mga magulang ni Sarah hinggil sa kustodiya ng kanilang mga apo kasunod ng paghihiwalay ng dating celebrity couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Pero ayon mismo kay Cristy, silang tatlo nina Romel at Wendell ang siyang idinimanda ni Esther Lahbati. Ayon kay Cristy, "Nagkaharap na po kami ng minsan ni Aling Esther at naging maayos po ang aming pagkikita sa Pace Kalye ng Quezon City. Kami po yun, huwag na po kayong manghula na baka may isinampa kay Richard Gutierrez, kami po ang sinampahan nila ng kasong cyber libel," dagdag pa nito.